Bakit?
Diyan na, oh. Ano, parang ang lungkot mo ah.
Wala, makakasakay ka na eh.
Tangina, ba't paano makakasakay?
Tara na, tangina mo.
Guys, kilala niyo ba siya? Siya si Joseph, ang aking partner in crime sa pag-apply. Classmate ko ng second year hanggang third year, kasama sa hirap ng buhay estudyante, at syempre, minsan sa inuman at kulitan. Seryoso minsan pero komedyante, at higit sa lahat mabait na tao at may takot sa Diyos. Yo, what's up? Nandito kami sa Quirino. May pupunta kaming kumpanya. Let's go.
Natin kung tawagan, oh.
Tawanan.
<laughs> Tatawanan.
Tangina mo pa. Grabe to kung mag-content pre. Ang ganda ng kino-content niya, di ba? Ang ganda eh. Ang ganda rin ng pasok ko. Kinakat niya yung mga magagandang part ko. Yung mga pangit lang yung sinasama niya.
Yung mga love trip. Yung mga
Ginagawa akong masamang tao, boy.
Yun guys, tanong pa rin, tatawagan pa rin.
tawagan. <laughs> Nagbasa ng picture.
Bawas picture na naman yun. Pre, may aminin ako sa'yo, pre.
Meron ka ng kumpanya, no?
Oo.
Kaya wala kang gana, no?
Hindi naman sa walang gana.
Anong kumpanya? Saan yan?
Sa Makati.
Okay lang. Kaya pala ganun yung huli mong ano mo.
Ano? Hindi, gago.
Eh, tangina mo, kinokontrol mo na ng emosyon ko, ha?
<laughs> Hindi kasi. Pakatapos ko lang
Anong inano sa'yo?
Patas ko lang mag-medical.
Pero hindi. Nung mga alam ko yung naka-uniform ka, posibleng ono ka lang lang, sabi ko meron na to.
Gago, nag-ano naman ako nung mag-isa lang, naka-uniform naman ako.
Oo, pero hindi yung gano'n.
Hindi ako.
Hindi ka nag-post ng mga ano mo. Hindi ka nag-post ng mga nangyari sa'yo ng araw na yun.
Ano pre, okay lang?
Itong inong yun. Okay lang ang puta. Siyempre, unahan lang talaga. <laughs> Ang dami mong ano kanina, tang ina mo ha. Kaya pala hindi kita mabasa ngayong araw.
Kasi nga di ko nga alam paano ko sasabihin sa'yo.
Ang layo, ang layo. Masyado ako nervyoso ngayong araw. <laughs>
Nadurog mo yung puso ko kanina no, sinabi mong ano eh. Yung kwento mo sa nais, sabi mo na okay lang, 50-50 okay lang kasi nga, ano kasi gusto mo pang sumama.
Ah. <laughs> Hindi. Hindi. Mabiro.
Pero kaya nasabi ko nga sa'yo, mas okay na ikaw yung unang makasampa kaysa ako.
Kaya yung sinabi mo sa akin na abang nakasakay ako, nagchat-chat pa tayo nun eh. Diba? Sabi, gago, maganda yan man.
Oo.
Ano ka dyan, mag-video ka dyan, memories din yan. Yun yung naalala ko yung sinabi mo sa akin nun. Maalala no, kasi ako talaga yung una nag-chat.
<laughs> Sakit niya.
Ako yung nangangailangan.
So ayun guys, nag-apply tayo sa huli nating company. Anong oras na? Alas 5 na eh. Tinabot na ng hapon, alas 6 na gago.
Gabi naman.
Oh, so time check, mag-alas 6 na.
Oh, wala. Bukas na lang ulit. Tatawagan na lang daw eh. Eto, pasok to eh.
Tawagan, video. Nakachamba. Sunod na kayo yan, gagi.
Gago, okay na pre, nakahanap ko ng kumpanya.
Ha?
Nakahanap na ako.
Meron na yan.
Talaga? Ayos talaga. Saan, saan?
<laughs> Makati.
Makati, goods. Saan tayo ang sunod na si Andaya, pre?
Oh guys, katapos na namin mag-dinner. Pupuntahan lang kami dito sa ano, sa likod ng La Salle. Sa mga nakakaalam dyan, alam nyo na yun.
Fresh fries ang gustong pulutan ni Kenji. Red light tayo doon. Sige, doon. Gago pre, ang dami naman nito. May galit ka ba sa akin?
Shut, shut. Wow na wow, pare.
<laughs>
Sinimulan sa banda. Tinapos sa banda. Ay, puta.
Boy banda.
Boy, banda! Ate, kasya yan, no?
Okay guys, uwi na.
<laughs> Kuya na. Boss, ano masasabi mo?